Sige, usig aron anak. Nag-usig si Joker anak. Kabati ka? Nakabati ka nak? Nag-usig si Joker. Oh, giusig, naigiusig si Joker nak. Ayaw gawas ha. Ayaw gawas anak ha, kay si Joker nag-usig. Basig naay tawo sa gawas anak. Oh, di mo gawas ang bata ha? Kay basig na si naay tawo sa gawas na si Joker ba yan? Nag-usig ba si Joker anak? Oh. Tinuod bitaw na anak. Unya na irumbuang pod anak, mapaakan kag irumbuang anak. Hala si Kuya Masnak nagtubag-tubag ni Lola anak. Paminawa. Nag-greet ka sa imong viewers nak? Ha? Nag-greet ka sa imong viewers na hello guys. Thank you for watching guys. Thank you for always watching our video ni Mama Lisa guys. Magandang araw po sa ating lahat. Magandang hapon, sabi ni Papi guys. Ayan guys, wala na pong ilaw ang aming ano, kamera. Nalubat guys. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa amin ni Mama Lisa, mga palangga ko. Sabi ni Papi guys. Yan, naghinuktok si Papi mga palangga. Hinintay po niya ang kanyang ate Iket. Nakikinig siya sa mga dumadaan na motorsiklo. Kabati ka ron anak? Lasa ron anak. Kabati ka aron? Kabati ka aron anak? Mm. Kabati ka? Naa bitaw anak. Naa. Kabati ka anak? Mm. Ay lagluha kay mga to tarosoda manago ta ha. O manago ta. Manago ta kay naay naay kuan anak nagiusig si Joker.
May giusig si Joker anak. Mm. Unya na lang ta manggawas ha. Unya na lang ta manggawas ha kay nagiusig si Joker ha. Oo, nagiusig si Joker nak. Basig irumbuang to nak or haw to anak. Wala ko kita sa haw nga dako diri anak katong nakita nako na videohan nako diri anak. Mm. Tinuod bitaw na anak. Ayan po si Puppy guys, nakikinig lang po sa aking sinabi na hindi ko siya palabasin. So shout out everyone, magandang hapon. Salamat po sa palagi ninyong panonood ng aming video ni Puppy guys. Love you all. Palagi kang magpasalamat sa imong viewers anak ha. Ugaliin mo mag ano, magpasalamat palagi. Palagi silang nanonood ng ating video at magpasalamat ka din sa ating Panginoon Puppy ha. Ni Lord God, ni Mama Mary Jesus Christ. Hmm, kinahanglan maminaw sa payo ni Mama Lisa ha. Nakasabot ang bata. Kinahanglan maminaw sa payo ni Mama Lisa. So thank you for watching mga langga. Mag-ingat po tayong lahat kung saan man tayo na uh, stay, kung saan man tayong sulok ng mundo. Mag-ingat po tayo palagi guys. Thank you all.